Kain muna ng pa. <laughs> This you. Kami ng butchog, monkey park. Mukhang monkey.
Pag ganyan, hindi kita tayo niyan.
260 yan. Ano ka ba? Parang drone shot. Hindi mo alam yan? Ha?
Ay, langit na ang makita.
Ayan ang monkey.
Ito ang monkey.
Monkey sa park.
Ito ang monkey, hindi.
<laughs> Papa. Papa the monkey, arama.
Papa daw ang monkey. Huh.
Wala masyado nagagala dito ng
Hmm.
tubig. Gusto mo? Ang monkey dito. Ang ingay ng monkey. Hi guys. Dito kami sa monkey. May monkey na, may park pa. Ito.
Monkey.
<laughs> Monkey. <laughs>
Walang pila ng mga rides. Maganda dito mag-ride. Sulit ang Norihodai mo.
Malayo si Butchog, dapat may candle lights tayo.
Ha?
Candle lights tayo.
Ano lang masasakyan ni Butchog dyan? Yung kasama tayo.
Basta yan, kuha na yan. 60 yata rin ito. Ayan ang panganap ko.
Ano kaya rides niya?
Ayun ang magkano ka, bili kang ticket yata. Doon sa yung mga ano na yan, store na yan. Norimono Tipo. Ayun no. Abandonado na sulat yan. Ay, naglalakad ka lang, may video. Hindi mo alam, may video ko na pala. Ano to, yung ano?
Sanrio. Parang abandonado.
Ayun, yun. Sarap sumakay. Sulo. Testas. Ano sabi ito, no? Ah.
Jakitan mo pa si Butchog ng ano?
Hmm?
Diyan pa.
Okay lang yan, di naman malamig.
Di ba?
Malamig.
Ano ba, kakainin muna ba natin to?
Ano pa kainin? Hindi.
Siguro marami dito kapag Sabado at Linggo. Ah, 400 isa.
Picture daw 400 physics sa tuition.
Kaso si Butchog hindi pwede dyan.
Ano, nakasakay na silang dalawa o sila lang dalawa o. May inano nila. Nirentahan.
400 pala isa. Ayan, carousel.
Pero
Mamaya tayo sa
ano lang to, walking vlog. <laughs> Walking vlog lang to, alam mo yun.
Ano, kakain muna.
Ha?
Maraming saradong kainan eh. Maganda dito yung mga bata, yung mga 2 years, 3 years old na. Mga pang 3 years old na.
Ayun o, may kainan. Pwede yan.
Pakainin muna natin si Kuchupita.
<laughs> Diyan na tayo. <laughs> Mama, hindi pa rin nakalock. <laughs> Ma'am. Ayan, nag-am-am na si Butcho. So, yun, sakay sana tayong Ferris wheel. Bye-bye! <laughs> Nakatulala eh. <laughs>
Gusto niya yung hawak.
Sige, ano ka muna. Ba't kami daya pa tayong dalawa? Pasok. Ano pa tayo? Guys. Punta na kami doon. Ay, punta na kami doon.
じゃあ、チケットもらいますね。はい、ありがとうございます。
Is ka?
はい、じゃあちょっとお待ちくださいね。
Hi.
すいません。どうぞ。
Hi. Mas.
飛び出してますね。
Itadakimasu.
ブブブブブ応援なら怖くないね。はいはい。
Wow, this is Inuyama.
Hindi, natatakot ako pag nahangin.
Bababa pa nga oh. Lakas ng loob niya, no? Oo. Yo, kawaii! Kawaii!
Ay na!
Lord, guide us, Lord, in Jesus' name.
Kochopoy! Oy, desyo.
はい、こちょぽい。ちょっとママ怖いから動かないで。
Kuwayo. Mite, ah, ang lakas ng kaze, oh.
緊張してるわ。
Lakas ng hangin, hindi tayo makahawak dun sa...
あらあらあら。
Hindi tayo makahawak sa ano eh, bote eh.
ちょぽいぽい、no, no, no.
Ano na, pinakabit ito. Ang lakas ng hangin.
あら、私のベイビー怖い。怖いよ。
Uy, nak.
あら。
Nasa uyan tayo. Nakakatakot. Ayoko pa naman. Basta sumakay dito. Ito pa naman nakakatakot.
あらあらあら。
Anak, pababa na tayo.
私 のベイビー。あ、ベイ。おい、あらあら。
Diyan mga anak.
あら。
Ara.
One. One, two. One, one, one. One, two. Oh my God. ま だ半分じゃない。
Lalakas ng hangin.
あら、anak. Nakakatakot ka naman, anak.
Na, ang haba pala. Ma, tignan mo. Aakyat pa pala yun sa taas.
Ayun yung water park, oh.
Walang tao.
Sinarado na ata.
Tignan mo, haba ng roller coaster pala, oh, aakyat pala yun sa taas.
Oh, anak.